Against the light, against the light.
Ay, sayang kahapon
Inday, ano po?
Ah, Anastasio po.
dapat kay ano, napasasa kay
Sige po.
Baliw na baliw yun eh.
Kalingap Dan.
Hello po, shoutout po kay Inday Anastasio. Hello po sa inyo. Salamat po sa inyong suporta.
Ayun. Yeah.
Dito po yung gwapito ng ano,
Ayun. Ako sana!
gwapito po ng uh, ano.
Inday si Tita Ed.
Wala pa akong suklay.
Ah.
Pa, sama mo nga kay Tita Ed.
Oh, punta mo daw, tita inyo.
Napatikin ko yung ano.
Ay, nagbitbit ako nito. Paano ako makapag-video sa iyo? Eh, ay, nagbitbit ako nito. Oh.
Mamaya pa.
Kita mo, umpisa pa lang na pagbungad niya, naka-smile na siya eh.
Gabi na lang. May ano daw ngayon ah? La, lunch? Kaya Jericho.
Kalingap Dan, lunch ha? Sa M T two.
Picture mo daw.
Lunch ng Thanksgiving ni Angelica.
Saan po?
Sa M T two.
Ay, doon po.
Oo.
Si Inday, natatawa kay Inday mamaya.
Mag-ama guys, oh. Gwapo na mag-ama guys. Oh.
Kasi J J
<laughs> Oh.
Ay, ang bango ng kamay.
May
May, may picture na kayo?
Wala pa.
Hindi pa nag-picture.
Ikaw, Ann, ano sa uh, tingin mo kay Dan?
Hoy, ang gwapo ni Kalingap Dan. Sobrang humble niya. Pagpasok pa lang niya dito sa lighthouse, nakangiti na siya. Hindi tulad ng iba na astig-astig.
Uh, no, hindi mo. Astig, no?
Basta, ang ano niya, napaka-humble, napakabait niya, hindi isnabero.
Parang gwapo.
Yun lang.
Oh.
Sobrang ano,
Matubang yan eh.
Oh, ikaw, ano masasabi mo
sobrang
<laughs> Ay, ang gwapo, ang gwapo sobra.
sa kay Dan? First time mo nakita?
Siyempre, napapanood ko lang eh. Halos lahat naman kayo, first time namin makita.
Ngayon, personal na ano po.
Napapanood lang namin kayo sa mga live nyo.
Oo. Oo.
Ngayon, eh, nandito na kami sa lighthouse. Naku po.
Ngayon mo lang ba nakita si Papa Dan?
Yes!
So, anong reaction mo nung nakita mo siya?
Kahapon nakita ko kayo. Ay, ang gwapo, ang bango-bango pa.
Ah, grabe, bango-bango daw, grabe.
Saka hindi, ano siya, napaka, ano niya, professional kumilos. Saka mahinhin, kala mo parang babae.
Oo, no. Oo, talagang, talagang mamamansin talaga siya na, ayan.
Mm-mm, na, naka, malayo pa lang, naka-smile na siya.
Oo, di ba? Oo.
Kaya nga sabi ko, matubang yan eh, di ba?
Oo.
Napakabait.
Parang si Kuya Bal.
Di ba?
<laughs> Alam mo, mo yun nung ano.
Yan yung mga bisita natin. Ito, pa, ito, di ba? Nung nakita mo to, anong anong sa anong pakiram anong pakiramdam mo nung una mong nakita to?
Napakabait ko rin.
Nakangiti din yan eh, nakakindat.
Ha?
Ay, Tado!
Ha? May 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 taste ba to?
Napakabait ko rin.
May taste? Sa nung nung unang nakita mo yan, may taste ba yan?
Ubus na ang taste ko.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Natawa tuloy si Parang ayaw ko maghugas ng kamay. Ang bango.
Ay, ay, ayan. So dito kasi mga kalingap, alam nyo naman dito sa sa lighthouse ay dinadagsa po ito ng mga sakalam. Kaya minsan mag, nagbibideo tayo, nagbablog sa kanila, minsan hindi kasi siyempre ay nahiya naman din tayo. Pag yung mga malapit sa ating loob, katulad nila Ido, uh, ni Dan, ayan. Yun, si Jomar. Yun, kasi yun ang lagi naming na, na ano eh, nakakasama ba. So, yun. Yung iba naman, uh, siyempre, hindi pa masyado tayong close doon mga kalingap. So, darating din ng time maging close din natin sila dahil siyempre ay madalaw-dalaw. Dalaw-dalaw sila dito. Yun. Yan sila si Jomar, si Dan. Ano, ay may tanong ko pala kay ano, kay Dan. May tanong ako mamaya kay Dan. Pag lumabas yan dito. Ayun. So, nandoon siya sa loob, guys. Yan, nandoon siya sa loob. Ito po yung ama ni eh, Papa Dan, Papa Brooks. Oh? <laughs> Yan. Kuya Brooks, ikaw ba?
Hmm.
May tanong ko lang dahil paano pakiramdam, Kuya Brooks?
Salamin ko. Wala.
Buko man to.
Ay, maganda yan. Anong pakiramdam, Kuya Brooks, na nagkaroon ka ng gwapong anak? Ha?
Ah, ano lang, ah, simple lang.
Ano lang?
Ah, hindi man gwapo o magwapo, may tsura o wala. Ah, ganun pa rin.
Ha? Hindi, kaya nga, biniyayaan ka eh ng uh, gwapong anak, mas gwapo pa sa'yo.
Thank you kay Lord. Nung kabataan ko, kasi gwapo ko din yun.
Oh, really?
Siyempre, pag tumanda yun, kasi ganun din mangyayari yun.
Maging ganon din.
As- Asahan mo na yun.
Ah.
Mag-iiba mo kapag nagkakaedad.
Hindi magiging gwapo at maganda ang anak ko.
Ah.
Wala ang puno.
Basta kung ano yung pinagmulan,
Pero tayo talaga ang
yun din yun ang ano, yun ang, yun din yung ah, kasunod.
oo nga, no. Pero Kuya, Kuya Brooks, tayo talaga ang, ang original na gwapo at saka gwapo.
Hmm.
Ano? Pag tayo ang ano. Kasi tayo ang, ang magulang eh.
Depende rin sa ano, sa ina na kung saan pinaglilihi.
Ano? Ah, oh, ganun. Sa paglili.
Eh, pinaglihi ako ng nanay niya eh. Kaya laging galit sa akin.
Ah. <laughs> Lagi ka palang inaaway nung ni ano, nung kayo pa ni Jima.
Hmm, lupit niya. Ganun pala yun, no?
Ang nanay niyo.
Ganun pala yun.
Ah, ganun para.
Si Lina, ganun din, hindi sa akin.
Ah, kaya si Alin yun, hawig yung ilong.
Kasi, ano rin yun, may hawig konti sa nanay.
Si Alin
Ilong.
Ilong.
yun, ano yun, bibong bata.
Ilong.
Pero yung, yung, yung ilong niya, tatangos yun.
Magbabago yun eh. Parang nagbabago.
Dan, nagtaka ako, Dan. Bakit ikaw lang nagpunta dito? Asan na si Jomar?
Na ano, napuyat eh.
Puyat si Jomar.
Na ano, na
Sa bagay, oo, nag ano, no, kahapon siling, no, nagsiling.
nag-live selling.
Oh, live selling sila kagabi. At meron ako doon eh, naka-mines ako doon, Kuya Brooks. <laughs> Ay, hindi, na may nag-mines para sa akin. Kuya Brooks. Maganda talaga yung magtambay tayo doon, Kuya Brooks.
<laughs> Ay, oo nga, ano?
Doon sa Bilbit. <laughs> Oh, kuming-kuming sana all.
Comment, comment ka lang. Mag-comment ka. Kagabi nga, ang mga Team Rocks, ay, grabe, sigawan sila.
Oh, talaga. Meron din sila. Ay, oh, may kay Yayabit pala meron, no?
Meron din. Galing, oh, galing kay, ah, ano, Tita Marie.
Oh, grabe.
Uy, ang ganda ng aso, nakalabas naman, oh.
Meron sa akin eh. Ano, bakit?
Tuloy mo kami ni Kalingap.
Oh, picture mo.
Wala si Jomar eh, guys. Kasi eh, nag-live selling kasi kagabi.
Puyat po. Oo.
Kaya, yun.
Kuya.
Ba? Galing ah. Ha? Oh, okay na.
Isa pa. Isa pa.
Dalawa na nga yun, isa pa. Kaya, gusto pala siyang makbay. Ah. Ah.
Salamat po.
Salamat.
Yan. Yan. Asan na pupunta? Ah, alis sila. So, maya-maya darating na yun si Kuya Bal. Tama-tama, nandito yung mag-ama. Ibig sabihin na...
Pero ibalakad mo ngayon pa. Nagpartisyon ako ng ano, Kutsona, kasi mamayang gabi, kahapon, lakad namin.
Oh, sama ka pala, Kuya Brooks.
Manila. Oh, ako yung isa sa ano, piloto ni Kuya Bal.
Oh. Si Kuya, ano kaya? Kuya Bro. Ah, Kuya Mel. Kasama?
Uh, hindi, hindi yata.
Oh.
Anong ano nyo ito pagagawin?
Mga panyata kami.
Seminar ng mga uh, pastor. Uh, ilang araw kayo doon?
Oo.
Tatlo ata.
Tatlo, apat. Kumain ka na, Dan?
Hindi pa.
O di, kumain ka na. Sarap na ulam, gulay, oh.
Kaya mga ulam.
May ulam dyan, kumain ka na.
Kumakain ng gulay.
Oo.
Ayan. Ayan.
Sarap yan. Medyo may ang-ang-anghang.
Wow! Ayan. Doon mo ka lang natin para may laman ng tiyan.
Oo. Ayan, guys. Kakain si Dan. Kakain si Dan. Ayan. Umalis sila, ano, kakay. Umalis sila, kakay. Yan.